Yung inanuhan ng hinugasan ng kanin, ng bigas, hinugasan ng bigas. Kailangan nating i-ano dito sa mga halaman para tumaba sila. O, di ba? Mga pili lang din yung lalagyan natin. Pakunti-kunti lang guys para maliwanagan tayo. Yan o. Dito lang natin ilagay sa pinaka ano, pinakapuno niya para maramdaman niya yung taba niya. Matab-, pampataba to guys pag mga ganito. Tingnan mo, namumulaklak yan siya. Yan. Yung mga ano lang, pili lang yung lalagyan natin, yung mga masisilan. Yan. Ah, lumalaban ng orchids to, no? Ito, sili. Katulad nitong sili. Lagyan natin to para dumami ang bunga nito. Sili, oh. Oh, diba? Yan, tataba yung sili na yan. Namumunga, oh. Yan lang siya. Kailangan ng ano, ito tulips to, no? Dagko na sa tulips, oh. Mga ano to eh. Mga wala eh. Oh, diba? Lumalaban din yung tulips ko, oh. Kahit paano. Mananaba yan sila kay mamumulaklak, oh. Yan. Tulad nito, yan. Kailangan meron yan silang mga ganito. Pataba to eh. Mamaya naman hapon yung iba. Kailangan talaga malagyan sila lahat. Mm-hmm. O, diba? Pili lang yung lalagyan mo kasi yan ang mamulaklak eh. Okay na na to.